Okay, pakita natin tong ating ano, minaunting. Hindi na natin nakuhanan yan kanina ng video dahil sobrang ingay. O, alam nyo na yon, sobrang ingay sa kantahan. Yan, makaka-copyright tayo eh. Kaya medyo hindi natin naipakita yung pagkakabit niyan. Although lahat ng cladding niyan ay tabas na, meron pa rin mga ilang pirasong kinulang. So yan, uh, minaunting na natin yan at yan ay kakabitan na natin ng concealed, concealed hinge. So ito yung ating ano, concealed hinge na in order. Mahirap man humanap ng concealed hinge na malaki yung ano, malaki yung kanyang atras sa full overlay. Meron kasi yung iba dito sa gilid, hindi niya makuha yung uno kasi one, one by two kasi yung ating frame dito eh. Hindi naman three four. So ganyan. Meron tayong ano dyan, uh, seven sixty-four na ano, hindi natin pwedeng isagad dito. So yung ating ano, in order na concealed hinge. Yan. Concealed hinge number one yan.